Alright guys, pinaguluhan, pinagkaguluhan na naman si Idol Diwata dito guys. Yan, ito yung ano maganda. Ayan, kasi bultuhan yung mga nagpa-picture ba. Hindi katulad nung lagi si Idol Diwata sa labas, talagang laging ano ginugulo. Dito yan oh, bultuhan lang. Yan, nag-ano nang si Idol Diwata, naglalaan talaga ng oras yan para sa mga fans. Yan. Oh, yan, Idol Diwata lang malakas. Kaya sa mga nagsasabi dyan na ano, yung mga pumunta ditong vlogger na naninira lang, uh, wag naman kayong uh, gano'n ni Idol Diwata. Yan, kasi meron din niyang time para sa sarili niya. Yan guys, so katulad niyan, di ba? Maya-maya, lalabas na naman yan si Idol uh, Diwata. Yan. Yan, di naman nagdadamot niya sa mga ano, sa mga fans. Talagang may naglalaan lang din talaga ng time para sa sarili yan. Yan, yun lang po ang update natin ngayon guys.